No, no, no. Ako na. Kaya ko na to. Yan. Uh, kawati. Leaves na kawati to. Kat kakatasin ko to, no, Logan? Kakatasin ko to. Tapos lalagyan ko ng langis. Ha, ilalagay ko kay Logan to eh. Para kasi nakakalbo na naman yung gilid niya. Yung tagilid. O, sige na. Help mo ako. Help. Oh! Help niya ako. Hindi naman niya kaya. No, hindi mo kaya yan. Ako na lang. No, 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 no. Oh, sige, ikaw na. It's your turn. So how? <laughs> Akin na, akin na, akin na, akin na. Stand up. Makatas na siguro to. <laughs> Sige. Di yung pagkain. Masisira yung teeth mo. Hmm. Ako na, ako na, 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 na. Ako na. Wait! Malapit na. Matatapos na tayo. Kakatasin lang natin to. So, may tapos na. Ay, wala tayo kasing pang ano eh. Oh, enough! Ako na, ako na! Ay, naku po. Oh, sige, siya na. Let me see kung makatas na. Tapos lalagyan natin ng langis. Yehehehe. It's laglog. It's natural to na ano lang. No, Logan! Ako na, kaya ko na to. Hindi mo na ako kailangan tulungan. Parang di naman bata tong dahon. Oh, ay. <laughs> Oh, <laughs> hindi naman pa. <laughs> Bastos nangahalik. Ah, enough na. Okay na to. Okay na to. Humanda ka na ngayon. <laughs> Humanda na si Logan ga. Humanda na ang Logan ga. Yeah. Yeah. <laughs>